Ciao mga tawo! Buongiorno! Thank you Lord sa isang bagong umaga at panibagong buhay na ipinahiram niyo sa amin at sa aming buong sambahayan.
Like that. The danggit. Why?
Because I want to eat danggit.
You want to eat danggit?
For today's video, ito nga at kagigising lang ni Kulasa. Ang aga-agang nagising at nagbukas agad ng rep, hinahanap niya yung danggit. May pasalubong kasi kahapon yung ninang niya galing Pilipinas na danggit. Natikman niya kagabi, tapos ayan, hinahanap-hanap niya na. Kaya ito nga at magluluto na tayo. Ayaw akong patahimikin ng bata. Ayoko nga sana magluto ngayon dahil kaluluto ko lang kagabi. Eh kasi uh, ayaw kasi ng mga Italiano yung amoy ng, ng tuyo, ng danggit, ng mga dried na pusit, yung mga ganyan kasi nababahuan sila. Kaya gusto ko sanang limitahan yung pagluluto ng danggit na ito. Eh ang kaso, ayaw akong patahimikin ni Kulasa. So ayan, sige, bahala na. At habang nagluluto tayo nitong danggit ni Kulasa, isisingit natin ang ating Italian word for today. And our Italian word for today is pesce. Pesce means fish.
You want the fish?
Yes. Not that kind of kind and it's so hot.
And the fish!
There's so many fishes there.
With kanin, of course. Okay? But it's still hot.
Thanks, Mom. Thank you, Mommy, to get the fish.
You're welcome, baby.
Bon appetit!
Bon appetit!
Mukhang talagang enjoy na enjoy niya yung kanyang danggit. May pa-bon appetit pang nalalaman. At mas masarap yung kain niya kapag ka ganito may kasamang banana. Tsaka mas mabilis siyang ngumaya kapag ka may kasamang banana yung kanin. Ewan ko kung bakit. Kahit anong ulam niya basta may kasamang banana. Ang bilis niyang matapos ngumuya.
And ito naman ang akin, the best combo.
Mm.
Munggo, rice, and danggit.
Danggit? For you?
Yeah.
O siya, kakain muna kami ni Kulasa. Until next time. Ciao!